Hello mga guys, meron akong ipapakita sa inyo na apps na kaya kayong kumita ng pera kahit wala kayong puhunan. Panoorin ang video hanggang sa dulo. Ang una nyo gagawin, pumunta kayo sa Play Store. Kung ayaw naman nyo pumunta sa Play Store, nandyan sa comment section ang link. Pagkatapos, type nyo dito ang HeFami. Pagkatapos nyo papunta sa HeFami, install lang ninyo yan. Tapos natin yan ma-install. Open ninyo yung apps na yan. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash out dyan. Dito naman magmi-message. X na lang natin yan. Dito ang message. Pwede tayo mag Dito naman ang family member ko. Kung tayo ang admin. Dito ang message kung paano ulit ko lang yun. Ito, task. Receive natin yan. Receive. Dito ang family. Kung gusto niyo makiusap, manghingi tayo ng tulong, dyan tayo. Type tayo dito, hello o hiba. <laughs> Kaso, magbalik natin, papakita ko sa inyo kung paano mag-withdraw. Napakabilis lang mag-withdraw dito. Type natin yung withdraw. five hundred pag dollars naman, ten dollars ang pag-withdraw. Pero pakita ko sa inyo paano mag-withdraw. Check natin yan. GCash ang kuan, pwede din load. Kung gusto niyo ng load, GCash, GCash natin ilagay natin dyan. Type lang natin ang number natin. At tapos natin ilagay ang type natin number. Yan lang. Pagkatapos, confirm natin yung ating number. Tapos na-confirm na. Balik tayo. Back. Pumunta tayo sa GCash. Natin tong record din dyan sa taas. Pagkatapos natin yung pimindot, pumunta tayo sa GCash. Transaction. Oh, nandito na.